Isang tahimik na gabi bago sumapit ang bagong taon, sa loob ng isang simpleng bahay sa Setagaya, Tokyo, apat na miyembro ng isang pamilyang walang kalaban-laban ang biglang nawala ng buhay. Ngunit matapos ang krimen, hindi nagmadali ang suspect. Sa halip, nanatili pa siya sa bahay, kumain, gumamit ng computer, at iniwan ang kanyang mga gamit. Parang wala siyang takot na mahuli. Bakit hindi siya nagmadali umalis? Sa dami ng ebidensyang iniwan niya, DNA, fingerprints, at mga personal na gamit, nahuli nga ba ang suspect? Ito ang kwento ng Setagaya Family Murder, isang kasong mahigit 2 dekada ng palaisipan at marahil isa sa pinakakakaibang kaso sa kasaysayan ng Japan. Noong gabi ng December 30, 2000, isang misteryong hanggang ngayon ay hindi pa rin nasasagot ang yumanig sa tahimik na distrito ng Setagaya sa Tokyo. Sa isang bahay na halos katabi lang ng parke, naninirahan ang pamilya Miyazawa. Si Mikiyo, isang 44 years old na empleyado ng isang marketing firm, ang kanyang asawa na si Yasuko, 41 years old, at ang kanilang dalawang anak, si Niina na 8 taong gulang at si Rei na 6. Malapit na sana sila magdiwang ng bagong taon. Ngunit sa halip ay isang trahedya ang dumurog sa kanilang pamilya. Isang krimen na hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan sa mga investigador at isa sa pinakakilalang unsolved murder mystery sa kasaysayan ng Japan. Umaga ng December 31, bandang alas 10 ng umaga, nagtaka si Haruko, ang nanay ni Yasuko, na hindi niya makontak ang anak. Madalas ay agad sumasagot ang pamilya. Ngunit sa pagkakataong yun, tahimik ang bahay.
Pinuntahan niya ito at tinawag mula sa labas. Kumatok, ngunit walang sumasagot. Nang tuluyan niyang pasukin ang loob, tumambad sa kanya ang isang eksenang hindi kailanman malilimutan. Ang kanyang buong pamilya ay wala ng buhay. Sa investigasyon, lumabas na bandang alas 11 ng gabi hanggang pasado hating gabi, pumasok ang isang hindi kilalang salarin sa bahay ng mga Miyazawa. Gumamit ito ng daan sa bintana ng banyo sa ikalawang palapag upang makapasok. Una niyang pinuntirya ang bunsong si Rei na pinaniniwalaang nasawi habang natutulog. Nasundan ito ng matinding pagtatalo sa ama ng pamilya, si Mikiyo, na posibleng nahuli ang salarin sa hagdanan. At doon siya pinaslang matapos ang pakikipagbuno. Sa huli, parehong natagpuan na wala na rin buhay sina Yasuko at ni Ina sa itaas na palapag. Ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari ay batay sa forensic evidence. Ngunit nananatiling maraming butas at tanong tungkol sa eksaktong galaw ng salarin. Ngunit higit na nakakapagtaka, matapos ang krimen, hindi agad umalis ang salarin. Sa halip, nanatili siya sa loob ng bahay ng ilang oras. May mga ebidensyang kumain siya mula sa refrigerator ng pamilya. Gumamit ng first aid kit para gamutin ang sarili niyang sugat. At maging ang computer ng pamilya ay na-access pa niya matapos ang krimeng ginawa. Iniwan din niya ang ilan sa kanyang mga gamit, pati na ang mga armas na ginamit. Lahat ng ito ay tila sinadya. Parang hindi alintana kung matuntun siya ng mga pulis. May ilang testigong nag-ulat ng kahina-hinalang pangyayari. Isang babae nagsabi nakakita siya ng lalaking tumatakbo malapit sa bahay bandang hating gabi. Ngunit hindi matukoy ang kanyang pagkakakilanlan. Mayroon ding ulat tungkol sa isang lalaking may malalim na sugat sa braso na nakita kinabukasan sa isang istasyon ng tren. Ngunit hindi rin ito naugnay ng direkta sa kaso. Sa kabila ng napakaraming ebidensya tulad ng fingerprints, DNA samples, at kahit ang sukat ng sapatos ng salarin, walang taong tumugma sa database ng Japan.
Lumabas pa na ang profile ng DNA ay maaaring hindi purong Japanese. May halong ibang lahi na lalo pang nagpahirap sa investigasyon. 25 taon na ang lumipas at nananatiling bukas ang kaso ng Setagaya Family Murder. Ang mga tao ay nagtatanong, ano ang tunay na motibo ng salarin? Bakit niya pinili ang pamilyang ito? At higit sa lahat, bakit siya nanatili ng matagal sa loob ng bahay pagkatapos ng krimen? Na para bang walang takot na mahuli. Hanggang ngayon, walang kasagutan. Ang Setagaya Family Murder ay nananatiling isang bangungot na walang katarungan. Isang paalala na kahit sa isang bansang kilala sa katahimikan at kaligtasan, may mga misteryong hindi basta-basta nasusolusyonan. At sa bawat paglipas ng taon, isa lamang ang tanong na bumabalik sa isipan ng mga tao. Sino nga ba ang pumatay sa pamilya Miyazawa? At bakit niya ginawa sa pamilya ito? I-comment ang iyong palagay. At kung gusto mo pa ng ganitong klaseng true story, huwag kalimutan mag-like at subscribe.